Ay, lalo na bitawan. Pinabayaan na.
Ayan na, ayan na.
Ayan mga tropa, sige. Maya na si Maestro.
Balik, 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 balik.
Balik, balik. Balik, balik.
Balik na yan dito.
Ito mga tropa, sa pang-apat na area namin ay meron kaming mga buron na titig. Ayan, masarap yan pangsigang tsaka pang-ihaw o kinilaw. Yan, yung titig ko. Yan, shoutout sa ating katropa. Bali, pang-apat na area namin to. Yan, ating mga busero. Si Maestro ay tumalon din. Tingnan niya yung isda sa ilalim. Oh, si Kuya Buboy, himala, napunta sa unahan. Shoutout kay Kuya Buboy.
Sayang yung racket na dalawa magsisinday. Wala, walang laman pag
Ano, wala, wala na laman.
Dito ko sa unahan dahil dito ako sa unahan dahil walang titig.
pag-ahon, walang laman eh.
Ayaw ko doon sa may titig.
Aba,
Mamaya mawala na naman yung titig mo.
magwala ka na naman dyan.
<laughs> Wala ka na naman. Ilang pera, bilangin mo yung titig mo diyan.
Yan, shoutout kay Iga, at saka kay Pasiplak, kay Pare, yan.
Guys, ano? Ano, tropa?
Shoutout na.
Good morning, good morning.
Morning guys.
Good morning, mga tropa.
Tropa.
Ayan mga
Yan, shoutout kay Tataw, kay Dudong, kay Makmak. Yan, kay Nelvin.
Shout out mga tropa.
Kay Ungka, yan, shoutout kay Ungka, nakadali ng yellow pin, yellow pin
Shout out. Bigo. Ay, barilis.
Kunting sipag lang.
tuna kagabi. Mga ilang kilo yon?
Mga palagay natin yung mga forty days.
Ayan, hayahay na. <laughs> forty days. forty days ano?
Videos.
For today's videos.
Yan, hayahay na si Ungka.
Tawa si Marco eh.
Yun na hindi nahuli sa series at nagpahuli dito sa ano nung madaling araw na. Sa mother, ayon sa series.
Ayaw sa series, gusto sa mother.
Ayan. Ito si
So what's up guys? Bagong ligo, fresh the fresh. Buraw.
kainin mo nga, kinlaw.
Ayoko nga.
Yan, sa ating kila tropa. Bali, may kasama kami rito na ano, sa akin ni parang Spider. At nagkar nagkaroon na ng ano, sa kanilang pamilya.
Hi, Pogi!
Ayan. Condolence na lang sa ating tropa.
Shout out.
Shout out!
At siyempre, shoutout kay Dim, ayan. Pinakagwapo ng ano.
Hi, Pogi!
Sting, sting.
Shout out, Liga!
Pinakagwapo ng anak ng Gray, ay kapatid ni Grace.
Shout out.
Ayan yung aming, aming makinista.
Ay, Pogi!
Gwapo. Si Lunger, ayan si Lunger, may sa camera.
Shout out!
Shoutout nga pala kay Sanakablo.
Ang bulugiro niyo.
Si pangalan na ito ah.
Si Bibi Baj.
Ha?
Si ano yan? Si Jumblebee!
Si
Si Majimbo.
Wazimbo.
Jumblebee.
<laughs> Yan. Shoutout nga pala kay Alvin. Huwag ka sumama ang loob, Alvin. Biro lang. Go.
Shout out sa mga matitigas na Joan Tres.
Tago, tago.
Sana magbago na. Mga matitigas.
Shoutout nga pala kay Alvin, oh. Yan, nagbibiro lang. Ikaw naman masyadong... Yan, pupunuin ulit namin mamaya para may mailagay. Ha, Ben?
Oo, ako pa. Persahin ko na ito.
<laughs> Narinig ko sa nanay. Tagos daw hanggang dibdib. Hanggang likod. Yan, shout out sa aming mga kusinero. Yan, masarap kasi pagluto yan kahit di namin makain.
Ano?
<laughs> Joke lang.
Masarap magluto kahit kumakain.
<laughs> Joke lang.
It's a prank.
It's a prank.
Ah,
Sara, masarap magluto yan mga yan.
kahit
It's a prank.
Grabe ka naman. Sarap magluto, di mahal.
Ayan.
Okay. Ah, lapit, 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 lapit,
Okay, doon na tayo sa unahan. Balik tayo.
Introhan mo daw, Chow.
lapit na.
Introhan mo daw.
Uy, sa tula.
Pinakapogi ng Joam.
Yan.
Hanggang sa muling pagbabalik.
<laughs>
Bye-bye.
Ito mga tropa, natitig natin sa lambat. At ating lalagay sa cooler. Tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa. Ayan, siguro may kalating kilo rin yan. Yan, at iuwi natin yung mga tropa. Pangulam sa bahay.
O, basta nito.
Yan, at malapit natin makita yung simbadaan mga tropa.
Sira na ng pataw pa.
Ating, eh, mga titik nila. Oh. Yan, mga ano na siya. Tatlong kilo, eh, isang, isang tatlo, isang kilo. Yan, mga puro buto.
Binalay.
Yan, at medyo madilim sa camera natin.
Ay, ang bata mo na oh. Di mahila. Na oh, nakaano sa palangoy.
Bala, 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 bala.
Ay, nakalubog pa naman ang bata.
Ay, wala yung kabila natin pa.
Mama, mama, malalaglag ako. Bala ng bigla.
Puro labi.
Oh, tigil mo na, tigil mo na yan. Tigil mo na. Tigil mo na yan, at baka pala yan.
Bakan niyo muna, bakan niyo. Bakan niyo muna, bakan.
Baka daw, atake.
Bakan niyo muna, uyo na ilalim, bakan lang ba, bakan.
Basa, basa, basa.
Ay, uyo na ilahin.
Basa daw, basa.
Uyo na ilahin, bakan niyo.
Tampak, tampak, tampak.
Huwag mo na ilahin.
Pasa lang ito, tapos tama, apakan namin yan.
Bata doon.
Ilubog na yung pataw, kalbaw!
Lulay, sira na ang trolley. Basa, basa.
Ay! Ayun guys, so naipit na yung trolley. Kapag bago pa naman.
Oh, dito mo na pag diba? Bataw.
Ito mga tropa ha, pinapasipat kagabi na yellowfin tuna sa si ano, sa bangka. Yan, malaki-laki. Yan, shoutout kay Tropang Alvin.
Shout! Sana marami kaming mahuli ngayon.
Ayun. Marami na, ayun o.
Oh, bira, bira, ito, bira, ito, ito.
Kaso maliliit.
Ito, may pasa mo ito.
Pero sakali niyan din.
Ano na lang? Ayaw pala ito.
Pag di nakakabit, kahit di na. Iusog-usog mo pa.
Tubo, nabibira ito. Tulungan to dito. Nabibira ito.
Yung muna mo pre sa gitna.
Ito, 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 ito na lang oh. Huwag niyo muna birahin yan. Yan.
Oh, mamaya na birada.
Hindi na, bibira ito ito, ito.
Ya, mamaya na birada.
Pasok.
Hindi nga mabirada sa kating.
Oo, oo, oo. Yan, yan, yan. Huwag mong matakan yan, hindi yan sa kabila yan. Ilayo mo yung pamo. Patay na isda na yan.
Kanino dito yun?
Kung malayo pa eh.
Bakit ito masa?
Ganda na pasok.
Titig, patitig.
Ito na yung isda na yan ay.
Kasi dito lang yung
Kaya nakataw, lapit ako, kapit na ito.
May nahuli yan Yan, yan, yan.
Diyan sa New Bay. Pasa dito, pasa dito, pasa dito, lapit tayo. Pasa dito, lapit tayo. Pasa dito, pasa dito, lapit tayo, pasa. Puyos na yan.
Pa, pasa dito, para di mabuyok. Pasa dito, ha?
Napuyos na yan, napuyos na daw. Pasa dito, lapit na. Napuyos na daw, napuyos na.
Eh, kilala mo, pero yung pasa.
Atras kayo, atras, huwag niyo pagtukukin.
Ilagay nyo na pati ito sa gitna. Ay, pasa naman na ninyo.
Pasa na, pasa na.
Ilagay nyo, oh, wala naman na yung ano. Hindi ay may paikot nyo dito. Ito. Oh, paikot nyo, paikot. Oh. Ito, ikot ito. Ikot ito. Bigay nyo ko ito kay Kevin. Yan. Wala naman yung gitna.
Oh, sabay na, sabay sabay.
Yan yung pira na yan, yan.
Oh, atras, atras, atras.
Sabay-sabay na. Sabay na ito, mamaya nahuli na naman ito. Basta ito, basa oh. Wala na pati sukat to. Ito, ito, ito. Kanina ito. Ito.
Oh, hindi. Ako na. Iwas ka na madaling araw. Yung ka.
Eh, eh, basta, basta.
Ulok si Uwan. Ulok si Uwan.
Uno, dos! Sige, ikatin, ikatin. Bira pa, bira. Ano pa yan? Uno, dos! Uno, dos! Bira. Uno, dos! Oh, bira pa, bira. Uno, dos!
Estrada.
Bira. Oh, istorbo, huwag muna iwanan ha. Huwag muna iwanan, talian muna.
Brad, brad, makulit.
Talian muna, talian.
Yan guys, yung aming nahuli.
Maestro, maestro!
Area namin dito.
Oh, istorbo! Oh, patanggalin mo istorbo dito, isa. Oh. Kaya mga katuwa.
Dahil trubo.
Ito, ito, pre. Ito mo, pre.
Ito, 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 ito.
Oh, dikit niyo dito, dikit niyo.
Ito, lulay.
Gitna, gitna. Dito ka, dito. Tropa.
Ay, yung kawayan, huwag mo i-ano no.
Ayan guys, ito na ang namin.
Ano ba kaya ilalim sa barok? Ilalim sa barok. Turo mo ba isa?
Oh,
Wala na istrobo?
Nariyan na kalawit. Ayan, ah, bali sasalukin namin to at kami muna maglalabas ng yelo. Ayan, nauna si tropa na maglalabas ng yelo. Ayan, para diretso na kami mag salok agad.
Kegoy!
Ito mga tropa, may sumampang artista dito sa aming ano.
Wala akong ilo ito.
Ayan, si Muslim, pinagkaguluhan na.
Uy, ilo. Lagay dito.
Ayan, kami magsasalok na.
Eh, harapin, harapin. Okay, labas na yung yelo. Yelo, yelo, labas na yung yelo. Oo, oh, tama kayo, Sirok, tama kayo.
Mga tropa, pangatlong area.
Are boy, are boy.
Yan.
Are, are, oh,
Are boy.
Oh, pera labat, tara.
Lalim na yan.
Kuya, may sagot ka kuya.
Akin naman, ako tropa.
Sige. Ay, kadami jeep.
Ay, lalo na bitawan. Pinabayaan na.
Ayan na, ayan na.
Yan mga tropa, sige. Maya na si Maestro.
Oh, tama na kayo. Balik, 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 balik.
Balik, balik.
Balik na yan dito. Oh, huwag niyo laglag ha, huwag niyo laglag.
Ayan na mga tropa.
Oh!
Uy, nasa ulo ka na.
Pinapwesto yung hindi na masakay.
Dapat kinadap ko. Ako niya inarangan. Nakay,
Hoy, balik!
Uy, kaya kayo dyan! Kaya na namin to!
Oo nga!
Hindi naman paglagay ang tinuturo nyo dyan ay.
Oo!
Nakakasya kayo!
Ginagawa ninyo. Oo, oh, si ano, si Pogi.
Ayun guys, bumana ng ano. Puro putok dito sa bangka.
Ladya na. Oo, inukot pa talaga. Tara. Tulok, tulok. Tara, gawin. Ulo, ulo, ulo. Oh, lalim.
Alam! Tira!
Partida, partida.
Ito!
Para matinig kayo.
Huwag na sa bro, buhay mo na sa kanila!
Para matinig kayo.
Pabayaan pala, huwag makialam na ba? Bakit yan?
Hoy, hoy, grabe, abuso na kayo!
Pabayaan na lang sa kanila yan.
Yan, tama yan!
O, ikalat ko na ninyo! Bukod sa
Yellow pa, yellow.
Ano ilagay ng tubig?
Karga mo nga, boss. Boss, boss, karga mo.
Ano na naman yan?
Wala, sige mo, boy. Eh, boy, ano na yan? Wala, sa gilira naman eh.
Yabay!
Yelo daw, yelo, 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 yelo.
Ilang piraso na eh.
Wala na talaga.
Sige, nangyari naman ulit. Ay, tama ka na ni Paring Alvin.
Go! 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 Rebert, Rebert. Yun o. Oh, turok. Yellow, yellow!
Oh, ilan kayo na lang! Puno-puno yan!
Rebert, Rebert.
Oh, maganda! Oh! Hawak! Hawak kay maano yan! Ma'am, bibigay na naman yan! Tulak! Okay, Maria!
Rebert! Oh, yellow pala, yellow, yellow!
Oo, yellow, yellow!
Ayan, oh.
Shout out kay kumpare! Alis na, pauwi na kami! Pang yellow dito. May yellow pa lang.
Kumpare mo, naroon pa.
Yellow pa!
Baka matulad yan sa dating ng dito. Hoy, huwag na akong tawag yan!
Tawa yung lubid ha!
Ria, ria, ria!
Okay.
Ria!
Ria, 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 ria.
Tara, tara, tara.
Ria, puwet! Ria! Sige, tulak, tulak, tulak! Arya!
Ulo, ulo, kaya
Oh, bira, bira!
Pakoy, pakoy, ati prisuhin.
Ulo, ulo! Ulo, ulo! Oh, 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 oh!
Ay, ano na yan?
Balik, balik, balik!
Wala na hawak ko. Walang humawak na sa lupit.
Wala na humawak sa lupit ay.
Bayaw, bayaw. Pinamataya yan ganyan. Ulo bayaw!
Wala na, humawak. Hayaan nyo na, wala na.
Tulak!
Geria!
Baba!
Yeah!
Arya!
Ano?
Obera!
Marami pa. Pero kaya na ilagay sa kon, wala nang.
Lambat, lambat!
Las! Paling mo daw, Las!
Arya!
Boy, doon ka boy, doon ka boy, boy.
Arya!
Arya! Oh, wala kukuha ha!
Oy!
Oo, oh, pasok! Wala kukuha!
Oy! Papasok na!
Oh, dapat na!
Ayun, muraw.
Oh,
Oh, yellow, yellow.
oh, ba't na dapat na?
Silok na!
Oh, sarap, sige! Sige!
Oh, takbay, takbay, takbay!
Sige, sige, dapat! Oh, dapat pa! Okay, oh!
Ano?
Picnic! Sige, dapat!
Kaya, may lumang puta.
Wala na, wala na, wala na, sige.
Kunin ko lang, kapitan, nandito yung iba.
Ariano!
Buraw.
Oh, puta, walang ano ha!
Ando po.
Mamaya, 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 mamaya. Oh, yan dadapot! Oh, dapat, sige, dapat! Pre, area mo muna ito, pre.
Tagos, Bren.
Yan.
Uy, daan ang buta, pangkilaw.
Tumagos, tumagos yung ano ko.
Tao ninyo ron.
Oh, buraw, buraw lang ha, buraw. Oo, oo, oo,
Oh, walang handa na buta.
oo.
Oy, tagabiyan dyan, ano?
Oh, meron pa dito, meron pa!
Oo.
Oh, tanggalin sila! Oh, sige, dapat! Awas, awas, oh. Oh, kita, meron pa!
Oh, dampot.
Oy, yung nakabatang oh.
Kayo, di mabibigyan. Oy, nakabata daw.
Bahala kayo ha, pag
Oy, nakabatang oh.
Baka mamaya, magtagpo kayo, ha? Baka mamaya, magtagpo kayo.
Yun pa rin yellow.
Oh, nakabatang.
Oh, di ba? Ayan, oh.
Ano yan, Bill?
O yung talupak, tanggalin yung talupak.
Pangkilaw.
Talupak lang, talupak.
Hindi, yan ang yung yung pang yan.
Huwag na baka, huwag na baka. O yung talupak lang, tanggalin, talupak, talupak oh, sayang yan.
Ano naman?
Talupak lang ha, talupak. Usapan, talupak ha.
Talupak lang ito, talupak.
Aba, hindi na yung talupak oh. Ah, oh, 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 oh. Agay, lumusot, lumusot.
Una na!
Aro! Aro, aro.
Aro! Lagyan mo daw, lagay.
Lagay, lagyan mo daw, lagyan mo daw.
Alay, yan, lagyan mo. Ito. Oh.
Naipit na, naipit ko.
Ay, ilo.
Okay, okay,
Yan mga tropa, bali tapos na kami mag-zero. At ito yung mga nahuli namin.
Nasaan na yung ating kuwan? Nasaan na ating pangkilaw?
Puno na naman puno.
Ha? Ang pangkilaw natin, nasaan na?
Nora? Nora?
Oo.
Nandun sa kubo.
Oh.
Yan, maraming maraming salamat mga tropa. At kami magre-race na.
Oo, mamaya. Pag ano ko yung aking mga pilikot.
Maraming maraming salamat sa lahat na nakarating sa video na ito.
Meron pa kulaki dito mga kalapat ah.
At shoutout sa mga O F W at mga silent viewers at saka yung ating mga
Na. Ganun din, Nora. Hey, yellow, pre!
followers at subscriber. Yan, mga solid supporter natin. Yan, maraming maraming salamat po.